Hi guys! Ayan! <laughs> Good morning, good morning, good morning! Ayan, syempre, hindi mawawala yung ating good morning, good morning! Ayan na nga po guys, ayan, nais ko ako pala humingi po ng pasensya sa inyo guys dahil hindi po natin ah, nakuhahan po yung pagtanim po ng palay at pagkuha po ng kamaro. Kasi po guys, ninalbag lang po nila nilabag. Parang ninanong lang po nila yung palay yun, parang pinunla na gano'n, yung gano'n. Yung gano'n. So, hindi na po tayo nakapagtanim ng palay. Ayan, hindi na po natin nakuhahan ng ating uh, vlog. Ayan. So, ngayon po, ayan na po yung mga palay guys. Dahil nga po malaki na at meron na po ang buwa, ay ha-harvest na po nila. Ano yung harvest guys? Ayan. Aanihin na po. Ayan. Siyempre guys, bago po natin yan uh, maipaani sa kanila guys, ay ipapakita ko po sa inyo yung laman. At siyempre, samahan niyo po ako hanggang matapos po nila ma-harvest yan. Tara! Keep watching guys! Okay guys! Ito na! O, diba? Ayan na po ang ating palay guys. Ayan po yung mga nag-harvest guys. Inuulang po nila yun doon. Bago po nila makarating dito guys. Ayan. At ako po yung isa. Dalawa po sila guys. Actually. Ayan. Kung napanood niyo po yung una ko pong vlog, nung inaararo pa lang po nila yung lupa, ay meron din po nila yan. Kinuha ko din po nila sa camera guys. Ayan. So, siyempre lalapit po tayo sa mga buwa ng palay. Ayan, samahan niyo po ako. Ayan. Ito na po ang kanilang mga buwan guys. Oh, diba? Sa mga hindi po nakakarating ng ang oo, hindi po nakakarating ng province, ito po ang palay. Oh, diba? Diba? Ayan po ang buwa. Ayan po ang nagiging bigas natin, guys. Kaya proud to be tayo sa mga naman saka. Ayan o, medyo ano na po yung gitna, guys. Ayan o. Oh. Ayan na yun, guys. Di ba matataka ka, paano, na, paano nangyari? Bakit yung gitna ay nakalubog? <laughs> Pero siyempre, hindi ko na rin po alam kung bakit. Ayan. Pero, ah, uh, nangyari na po siguro na pwede na siyang anihin, guys. <laughs> Ang kung saan tumutumba yung mga, ah, uh, ayan ba? Ah, hindi, parang may dumaan dito, guys, eh. Actually, may dumaan dyan. Ay, hindi naman maliligan yan. Hindi na po kanina madaling araw, nag-start na silang mano dyan. Dito po yung silang dumaan, guys. Pakita ko. Dito, simula dyan. Hanggang dito. Ayan. Ayan, hanggang doon. Tapos doon po sila lumabas sa gilid. Ayan. Tapos uma, dumanyan po sila sa pilapil. Parang dumanon po sila man daw. Duma, pagdaan po nila dito, guys. Dumanon sila doon kami. Ayan, doon, doon pumunta sila doon. Tapos inuna po nila doon. Ayan.
Ayan guys, siyempre tama na ang dandanan. Keep watching guys! Enjoy watching pala. <laughs> Enjoy watching! At hintayin natin siya hanggang dito sa atin, mapalapit sa atin ang harvester. Ayan! Hinihintay na kita dito. Hinihintay ko na kayo dito. <laughs> Hinihintay ko na po kayo dito. Ayan, nandito lang po ako. <laughs> Ayan guys, diba? Ang ganda ng palay natin. Fresh na fresh. At pwede na po natin gawin dyan. Uh, bigas. Ayan. Siyempre po, kapag po pala na-ani na po yan at na-harvest na po, binibilad-bilad pa po yan sa daan para po mas maging matuyo, ganun. Parang niluluto po muna yan sa araw. Tapos, pwede na po siyang ipa-is-is, yung ipa ano po, gagawin po siyang bigas, yung papadaanin din po sa, sa makina, gano'n. <laughs> Yun po yung way nila para maging bigas po siya. Ayan. Keep watching! Ayan! <laughs> Nakita nyo mga guys, haggard na po ang inday nyo. <laughs> At hawak ko lang ang aking baby love. Ayan. Ano nyo po guys, pakita ko sa inyo guys. Oh. Hmm. Ano nyo po guys, ay wala na po sila dito may bandang ulo na pinakaunang pinakita ko sa inyo guys. Ayan, harap ko po doon guys. Ayan guys. O, kita nyo guys. May mga ako na puno ng palay. Ayan. Ayan po yung mga uh, na-harvest po nila. May mga palay lang po yan guys. Tapos iipunin po nila yan. At may, uh, may maghahakot po dyan. So, uh, subukan natin makuha yan mamaya guys. At ayun po yung mga nag, uh, ayan, nag-harvest. Nagpapahinga po nila guys. Medyo malayo po sila kaya hindi po yung makikita. Ang oras na po kasi nila ng tanghalian guys. So, magpapahinga po muna sila. Tapos, kapag nakapapahinga na po sila, ay diretso na po sila yan. Yung palang po ang nakukuha nila guys. Yung dito kasi ayan, hindi pa. Ay, hindi po nila matatapos ng dalawang oras o tatlong oras lang yan guys. Actually, maabot yata ng kalahating araw talaga. Ay, malawak po yan guys, malawak. <laughs> Okay guys, siyempre, keep watching! Maya makita ko po sa inyo yan at papaliguan ko muna ang aking baby love. Ay, eh, eh, napaliguan ko lang nga po pala. <laughs> Patutulugin po, ayan. Okay guys. Hello! <laughs> Hello ka na, kuya. <laughs> Hinaharvest na daw po yung palay. Ayan. Siyempre, sundan natin sila guys. Sundan, ayan.
Hop, hop, hop. Aatras, aatras. Iikot mo siya, yan. Yan. Diba?
Yung sinasabi mong Dennis yan eh. Dami. Web lang kailangan. Yun na lang.
Ito yun naman guys, oh. Oh, diba?
Huling iba niyan. Hindi pwede yun sa ano, hindi sa tatlong window.
Yan.
Ano tayo bibili ng ano pala?
Nata- natabunan po sila ng ano, kawayan. <laughs>
Na, wag, gamitin ko na lang. Oo. Pwede na yan.
Gasan mo lang ng ganun, siksikin mo lang isa-isa.
Oo. Taga-taga lang. Oo. Frame na lang ang pabibili ko doon.
Wow.
Frame. Makakameron pa tayo. Panginom natin yung ano.
Ayun guys, napunta na lang po sila sa pinakamalayo kasi para simula nga naman dun sa taas, pabalik dito sa harap. O, diba guys?
Parang alokoy kung dagis ka niyan. Wala nang ikwayo, wala pa.
Ano, ano kuha niya?
Daga.
Daga, wow! Ayan po ang mga bata, kumukuha po sila noon ng daga, dagang bukid. Masarap yun, lalo na pag-adobo. Tapos lutong tuyo na may sili. Ay, yummy, yummy! <laughs> Ang sisipag nga naman ng mga nag, uh, ano natin, magsasaka, ano ba? High-tech na nga ngayon eh, dati, sila ano na, di ba kuya?
Hi guys!
Yung kinakalayit, ang pangalan na.
Hi guys!
<laughs> Hi guys na Hi guys!
Ah. Hi guys!
<laughs> Ang tawag doon kuya, yung inaano ng palay?
Gapas. Inaarurot!
Gina, oo, ginagapa.
Inaarurot! Inaarurot!
Ginagapas po dati. Ngayon, harvester na. High-tech na po tayo guys. Guys!
Oo.
<laughs> Di ba, na lang po ngayon? O, di ba? Keep watching, watching, watching. <laughs> Ayan, keep watching din siya, oh. <laughs> Siyempre naman guys, lumipat ako dito banda. <laughs> Ayan, meron pa po nang hingi ng palay. O, di ba? May palibre. <laughs> Pagkain na muna bibi itik nila, di ba? Malaking bagay nga naman yung may binibigay nyo ng ganyan, di ba guys? Ah, parang pinakatulong po sa nangangailangan nyo. <laughs> Kuya Dinan! God bless you! <laughs> May blessing ka dyan! <laughs> Wow! Itang-ita! <laughs> Hello guys, meron pa po dito isa. Ayan na nga po guys. <laughs> Ang dami po nila guys, oh. Ayan na guys, oh.
<laughs> Ayan guys, try natin kung papansinin nila yung aking pagbablog. Actually, alam nilang nagbablog ako guys. Kasi taga rito yan sa amin eh. Ayan, tignan natin kung mag-hi sila guys ha. Hi guys! Oh, di ba guys? Nag-hi guys sila. <laughs> Hi guys! <laughs> Di ba happy? <laughs> Happy sila. Hindi ako unang pumansin sa kanila guys. Sila talaga yung una dahil nakita nila na kinukuhaan ko sila. <laughs> Di ba ang saya guys? Super happy. Ayan dyan po lumalabas yung pinaka pinanggagalingan po ng palay. Ayan. Tapos ayan po nakasako na yan guys. Ayan po yung uh, palay na po siya guys na nagiging palay na po yan. <laughs> Tinatanim po sa sako. Di ba? Ayan. Oh. <laughs> Ayan po yung tito ko. Tito ko po yan. Ayan. O, di ba guys, dalawa po sila guys para mas mabilis po matapos. Lalo na po, ang ating pong uh, araw is lumubog po kahit papano. Kasi malaking bagay po sa kanila guys, no, hindi po sila nabibilad sa araw. Di ba guys, kaya ayan o, minamadali po nila. Pagkatapos nilang kumain ng tanghalian guys, ayan na naman, trabaho na naman. O, di ba? Talagang ganyan guys, para sa pamilya. Di ba guys? Gagawin lahat kahit mahirapan tayo. Wala naman po talagang madali, di ba guys? Kapag buhay, kapag buhay po tayo sa earth, sa buong mundo, ay sa, uh, sa bandang, ibig sabihin, itong mundo natin, is pabuhay tayo, wala tayong katapusan na pagtatrabaho. Kasi yun ang way natin para mabuhay, para kumita, para magkaroon ng pera, para bumili ng pagkain. O, di ba guys? Yan ang way. Way ng ating uh, nabubuhay tayo sa earth. <laughs> Di ba? Malapit na po silang matapos. Actually, konti na lang guys. O, tignan nyo guys. Konti na lang siya. Kasi, ayan o. Hi guys! Ang muna daw ba? Hi guys! Hi guys! <laughs> Ayan, meron pa po kumukuha na naman ng daga. Ayan, yung bata. Ayan. Ano yan ako, mama? Ano yan? Patingin nga! Patingin nga, dali! Mauna ako, mauna ako! Dali! Yung isa ko na, hindi ko kukunin. Guys, ano nyo guys? Pakita ko sa inyo nakuha ng bata. Ano? Eh. Ay, guys! Huwag mo papakawalain yan, ha? Pakita natin, guys. Eh, buhay ba ka, buhay?
Hindi.
Patay na siya? Ayan, guys. Oh, daga na siya. Daga bukid po siya, guys. Kapag naluto siya, guys, masarap yan. Adobong pinatuyuan. Okay, thank you. Napakasipan ng bata to. Ang pogi mo. Uy, ang pogi mo. Meron kang ano, kamukha, si Carrot Man. Ano ba kilala mo si Carrot Man? Ha? Si Carrot Man, ang pogi nun. <laughs> <laughs> Ayun guys, sa kalahati na naman po ang ano, dumating na naman po dito yung harvester, ayan. Kita niyo po ba yung daga? Ang dami. <laughs> Ay, mag-harvest na naman. <laughs> Oh, mahihiya na yan guys. <laughs> Hindi na mag-harvest. Harvest na naman. <laughs> Ako na. <laughs> Ayun o. <laughs> Ayun o. Ayun o. Ayun o. <laughs> Bibigyan daw po nila ako ng palay. Malapit na matapos guys! Malapit na matapos. Konti na lang. Kita nyo naman guys, oh, nakikita nyo ba? Konti na lang. Siguro mga tatlong ikutan na lang yan o apat. Nakakasalubong lang nila, nakakasalubong na. Ayan na. <laughs> Ito na siya, kasi malapit na pong matapos. O, konti na lang po siya. O, konti na lang guys. Konti na lang. At matatapos na po nila. Ayan. <laughs> Ayun, ang baba. Ah, kukulit. Ayan. Ayan na, oh, nag-hi sila. Ayan, i-zoom natin. Ayan. Hi, guys! <laughs> Nag-hi sila, guys. At talaga alam nila. Ayan, oh. Oh, nag-hi sila. <laughs> Ako sila, oh, di ba? Guys, nag-zoom. Ayan, oh. Nag-hi sila. Hindi ko na ma-zoom na mas malapit pa, guys. Ayan, dito na lang talaga yung aking ah, uh, ikakaya ng camera. Ayan. Nag- <laughs> Ayan na po yung ah, uh, nareta po bang tawag dyan? Ayan, yung kalabaw. Diyan po nila ilalagay yung mga palay po na na-harvest po nila na tinali-tali nila. Ayan. O, di ba guys, patapos na sila guys. At patapos na po sila. Ayan. Hahakutin na po nila lahat yung palay na kanilang na-harvest. Ayan. Tulong-tulong po lang yung kaya ko guys. Uy! Uy! <laughs> Woo! Ayan. Woohoo!
Nalaghap ko na lahat guys ng ano, yung <laughs> ano ng palay, mga katina naman inday nito. Kaya syempre okay lang yan guys. Importante nakapag-vlog tayo. <laughs> Ayan guys, oh, tapos na. O, di ba? Napakahaba ng ating naging ano ngayon guys. Ayan na yung kalabaw. Sinasakay na po, ayan. Ayan na. Ayan po yung isa. Ayan. O, di ba? Dalawa po yung naghahakot. Ayan, nagmamadali na po kasi sila guys talaga. Dahil, ah, uh, pwede po umulan anytime. Ayan. So, madali na po sila guys. Ayan. At hindi po pwede mabasa ang ating palay. Ayan guys, oh, nakakalubong na sila. O, di ba? Nakakalubong na sila guys. At pinagtutulungan na po nila matapos agad ng mabilis. Ayan. Ayan na nga guys, di ba? Napakasarap manood ng pag-harvest. Di ba guys? Oh. Meron na ulit tayo mabibiling bigas. <laughs> Oh, ang tanong, may pambili. Di ba? <laughs> Siyempre, kailangan may pambili. Kaya nga, ayan o. Oh. Yun na nga, nag-isip ako para kumita ng pera. Di ba guys? Oh. Ayan na. Patapos na talaga. At last na lang po. Ayan, hinahakot nila yung palay. Ayan, ayan yung kalabaw. Ayan na po, lumalakad na siya. Ang kalabaw eh. Ah, di ba? Ayan! Okay guys, tapos na po mag-harvest ang ating taga-harvest. Ayan guys, pakita ko sa inyo guys, wala na. Oh, di ba? Malinis na ang ating uh, bukid ngayon. At natapos na po nila ang kanilang pag-harvest. Ayan. At syempre naman, kailangan nakaligo na po ang inday nyo para naman fresh na fresh ang makikita nyo sa inyong uh, panonood. Ayan. <laughs> Okay guys, hanggang dito na lang po guys, guys. <laughs> Maraming maraming po salamat sa panonood po ng aking simpleng vlog. Sana po ay nag-enjoy po kayo. Ah, uh, kung ano pa po gusto yung gawin kong vlog, eh, i-comment nyo lang po, I do my heart. Thank you for watching. Please like, subscribe, comment daw po kung nag-enjoy po kayo. At uh, gagawin ko po ang lahat ng best ko para po ay lagi po talaga kayo mag-e-enjoy. Ayan guys, ayan. Thank you for watching. Bye-bye!